Sa pay ko ang.
Kere dire mana ni dire?
Kana wala pa na.
Kana.
Mm, double check, double check.
Jupit. Nana na Jupit kani.
First uh, batch na
J.
J.
ibibiyahe mga boss.
Ah, Joy J.
Abdi sa ere.
Magandang magandang morning mga boss. Dito lang tayo na view dahil napakadaming baboy po. Na bawal na bawal sa channel natin, YouTube. So, mamaya man tayo harap doon mga boss pagka wala na mga baboy na nakahilera po dahil uh, forty-five heads po yung nakahilera dyan. Ang iba nakasalang na. Kahit uh, i-blurred, mag uh, ano pa sila mga boss, mag-red uh, yung ano, ay mag-yellow yung dollar sign, kaya mamaya na lang po pag maahon na. June uh, fifteen, kapistahan ng Loay. Buhay na buhay pa rin. Loy, fin mm, final day para sa busy day.
Alive na alive. Matang matindi talaga ang power sa Panginoon.
Straight. Ha? Oo.
Power sa Panginoon ang gumagabay natin.
Oh. Praise the Lord. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen. Uh, may mga litson doon sa building mga boss. Ako na kasi yung uh, first batch lahat. Ayan, kain muna. Mga boss! Ulam namin, Southern Star daw. Sa ng singot. Uh, start na kaming mga gano'n po. Uh, karga ng mga litson doon sa multicab. Paandar pa ni Omar. Si Omar yung tatakbo ngayon mga boss doon sa Loay. Sa first batch din. Uh, ako naman sa, sa ano po, second batch. Kami ni Yunads. Mm, mahaw, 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 mahaw. Hugnaw na, Jero?
Balik ko, bago ba na
Yung iba, nakakain na. Iba, nangaw na, no?
Wala pa. Wala pa.
Ikab. Ito naman yung ating mga belly, mga boss. Pasinalang ni Omar yung mga manok na native. Native chicken, mga boss.
Sa pay ko ang.
Kere dire mana ni dire?
Kana wala pa na.
Kana.
Mm, double check, double check.
Jupit. Nana na Jupit kani.
First uh, batch na
J.
J.
ibibiyahe mga boss.
Ah, Joy J.
Abdi sa ere.
Okay, babalot na.
Bangan na ba naglaw ka man na? Kasi ba naglaw ka man na? Naglaw ko.
Balot na yung mga ano po, mga second batch. Yan, sana lang yung hindi nasalang mga boss, yung pahabol dahil uh, may nagkamali. Kamali si ma'am. So, umabot na tayo ng ano mga boss. Dahil nadagdagan po this afternoon.
Huling batch na po yan. Na tayo ay alis na ho. Magde-deliver na sa Luway. Kay Bossing. Uh, kay Boss Bakol. Matrix Bakol dyan sa Luway. Shout out, boss. Huling order yung kanyang ano po. Uh, relatives. Si uh, Lance Bakol. Shout out. Yan, eh, deliver na mga boss. Uh, napaka ano na ho. Yung pang isang multicab. Napuno din nga ano yan mga boss. Uh, lechon.
Very good.
Yan. Pick up din yan. Ay kargang uh, ano yan. Uh, dalawang balik din yan. Taga twelve and eleven heads yung karga. Vamos, Kab.
Hmm, vamos, vamos.
Sobrang nakakapagod na ho. Pero ito na yung huling banat. So, todo bigay na natin to mga boss. Ito na yung panahon na mag-turbo. Turbo na take.
Turbo.
Turbo. Ay, turbo ka piyong man ka.
Ha?
So.
Turbo tagagipis lang oh.
Pis lang ho, dyan. Vamos, vamos. So, ayan mga boss. Lala yung ano po. Bababa.
Ay, ikaw ba?
Ha? Arawan?
Ay, deliver charge na one hundred.
Oh. Nang kami sa dentist po. Kay Romero Dental Clinic dyan sa Luway. Start na kaming nag-drop mga boss. Ayaw po nang bumaba sila na lang dahil uh, super ano po. Laspag na po tayo mga bossing. Happy Father's Day nga pala sa mga tatay dyan. Todo kayo tayo mga boss para sa pamilya. Sawa, anak, saka kamag-anak. Shout out sa inyo mga boss. Buti pa sila mga boss. Nakikipesta sa Luway. Busog na. Ikab.
Busog, oh.
Ikab.
Busog, tubig, oh.
Iwan si Ikab.
The Lord.
Mga camel. Mga kaibigan nating camel yan. Naka ano na yan.
Oh.
Nakapamista na.
Vamos ba kasi?
Mm, siya pa kasi.
Kasi.
Going to ano tayo mga boss, kay Francis Tagadian. Saka kay Lance uh, Bakol na lang po. Kina Boss Jerry Bakol. Shout out bossing.
Ano ba kasi bro?
Hey. Huling deliver po. Ito sa Luway. Na Lance Bakol. Bantay sa iro. <laughs> Okay, hindi na, may lumabas na. Ikap. Sarap kagat ng aso. <laughs> Tagal pumasok. Ito siguro na ready yung lechon tray mga boss. Natakot sa aso, si Ikab. Hmm. Dito yung mga tugahok. Katapos na talaga namin ma-deliver lahat. Wow na uhaw. Why grapes?
Daghan kay nang nang bitan mo kaon.
Ganyan na si Ikab diya oh.
Bigla kong shirt niya web. Slide ko pagtunom sa trapo ay kanang trapo ng kahit ng yan na.
Nabuang na. Be careful lagi. Kab! Ganyan ra kagaya ka diya.
Abot ang gisi ka.
Ha? Di naman diri eh. Gu Sus mo sip.
Abot ang gisi re.
<laughs> Eh. Uhaw na uhaw, nila napakainit ng araw. Dito kami nga sa ano ba sa Albor. Ba, happy birthday, happy
Di pa. Pa. Papa.
ah.
Pa
Thank you, Day. Mm-mm. Simpleng handa namin sa Father's Day, mga boss. Ah, happy birthday, happy happy Father's Day sa mga papa dyan. Oy, di na mo! Mga papa, Marika! Hindi namin alam, meron palang uh, pa-cake. Mamaya, talagang pabula-bula sesyon mamaya. Ha? Ano man sila? Taga sila?
Happy Happy Papa Day.
Happy Pops Day.
Happy Pops Day.
Happy Pops Day. Taga sila.
Now, now,
Buang. <laughs> Yan. Yung mga hapon natin na order, mga boss. Sinalang na namin para maagang makapagpahinga. Meron tayong five heads, mga boss. Saka isang belly this afternoon. Few hours na lang, makapagpahinga na ng maayos, mga boss. Na kabili rin tayo ng materyales para dyan bukas po, yan, sa likuran natin. Matapos na yan. Yung uh, two-story na building. Para kitchen and uh, pahingahan ng mga lechonero po sa taas. Yung astig na pahingahan talaga, yung uh, mahangin, malaking espasyo, na tahimik. Para sa tuwing pagod na pagod ay uh, dyan, dyan talaga magpahinga. Sus, Maria Joseph, si Ikab. Hagok. Hagok ni Ikab, parang tidal wave.
Signal number two nilang
Habagat. Masyadong habagat yung bibig ni Ikab ah.
bagyong udet ba ba?
Ha?
Bagyong udet.
<laughs> Yee!
Ay, sus, Ginoo.
Jesus mo, hindi na balik. Sus, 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 sus. Ilugon pa more.
Ano lagi ko sa una to, di pa si di pa si Noel, ano sa una?
Mahilig kasi sa laman loob mga boss. Ice cream, ice cream. Ah, pa ice cream. Okay. Snacks mga boss.
One.
Apat ah. Mm. Mm, ice, mm, ice cream, ice cream, ice cream, ice cream. Ice cream. Ice cream na. Kabayo ni Reginald sa Gulili gido. Gamit kayo ron. Oy, ice cream mo diha. Mga ice cream dong? Jed, yan na, ice cream. Pangpabalik sa, uy. Pagod na pagod mga boss. Si Ikab tsaka si Dragos. Yeah. Talagang ganyan silang dalawa.
Magkapareha ng baho.
<laughs> Magkapareha ng baho daw. <laughs> Yan, meron pang hindi pa na-pick up dalawa mga boss. Yunas, bumiyahe na din. So, start na rin naglinis-linis po, lalo na doon sa Katayan. Dahil uh, tapos na po yung uh, mahabang weekend po na busy day. Alan, maluluto na rin ng uh, yellow pin. Tinula daw mga boss. Wala pa si Boss Kaki kaya wala pa munang pabula-bula. Ush! So, ayan. Kapag uh, pahinga na rin ng maayos mga boss. Na bukas meron ba tayong iikot din po. Uh, mahaba yung tulog natin tonight. So, para mahaba, inom tayo ng uh, Pilsen. So, hanggang uh, dito na lamang po sa araw na ito mga boss. Ang isang uh, masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam!